Tiis-tiis muna sa pagpapaypay ang mga residente sa Barangay Apolonio Samson, Quezon City. Nawalan kasi sila ng kuryente matapos pumutok at magliyab ang kable nito bandang alas 9 kagabi. Si Bel Custodio sa detalye.
Nagmistulang fireworks display ang pag-spark ng kawad na kuryente sa Barangay Apolonio Samson, Quezon City bandang alas 9:30 kagabi. Isang minuto rin ang itinagal ng spark at pagputok. Wala pang pahayag ang Meralco kung bakit umapoy ang mga kable ng kuryente. Pero para sa barangay,
Pag ganitong panahon na sobrang init, hindi talaga maiiwasan, parang nag-o-over, nagtitrip yung ating mga kable, no? Possible kasi lahat ay gumagamit ng mas marami pang appliances sa sobrang init. At syempre, hindi rin naman natin maiiwasan yung mga hindi kasama sa load, yun yung mga naka-jumper. Nakakadagdag po yan kung bakit may ganito tayong mga problema na pagputok ng kable dahil sa overloading.
mabilis na naapula ang apoy pero nawala ng kuryente ang nasa 150 na pamilya sa hanay na Old Samson Road. Kanya-kanyang diskarte muna sila para hindi mainitan.
Mahirap, mainit na mainit. Papaypay na lang, tiis-tiis lang.
Paglabas namin, ko, tsaka itong mga ito, mausok na rito eh. Ito muna, paypay muna, tsaka tatambay-tambay lang muna. Hindi naman talaga makakatulog ka sa bahay.
Ang fur parents na sila Vicente at May, inuna ng sagipin ang kanilang aso. Halos tapat lang kasi ng bahay nila nangyari ang pag-spark ng kable ng kuryente.
Isang putok muna. May sunod-sunod na. Malakas talaga. Talaga siya talaga uunahin namin ang alaga. Number one. Kung anong init natin, mas mainit yung katawan ng aso. Ganon sila katindi. Oo. Na-stress kaya. Napatakbo rin eh. Natakot din sa putok.
Hindi nyo lang napansin, may mga ilang pamilya na kasama ang kanilang mga anak na maliliit pa na dala ang kanilang mga gamit. Makikitulog muna sila sa mga pamilya or kaibigan na kung saan doon mas komportable sila makakapagpahinga para sa kinabukasan. Yung iba, actually meron po dito sa barangay na nagpaalam na kung dito siya, kung pwede daw dito makitulog. Sabi ko, yes, pwede naman po dito sa barangay natin para komportable.
Naibalik din ang supply ng kuryente kaninang 3:44 a.m. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.